Malapit si Sugar Mercado sa TV host na si Willie Revillame at hindi maiiwasan na malink sila sa isa't isa. Ano nga ba ang tunay na ugnayan nina Willie at Sugar? The Philippines Showbiz List presents detalye sa tunay na relasyon ni Sugar Mercado kay Willie Revillame. Sugar's past relationship. Ikinasal noon si Sugar Mercado kay Christopher J. Go. Ang kanilang 5 taong pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak na sina Gabriel at Olivia. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa telebisyon, naging isang mahirap na laban ang kanyang personal na buhay. Noong July 2016, nagbigay si Sugar ng isang tell-all interview kung saan kanyang ibinahagi ang mga pang-aabuso na dinanas niya mula sa kanyang asawa. Nagsimula ang kanyang kwento bilang crying girl sa Eat Bulaga, ngunit sa pagkakataong ito, siya ay humihingi ng katarungan at hustisya para sa kanyang sarili at sa kanyang mga anak. Ibinunyag niya ang mga naganap na pisikal at emosyonal na pang-aabuso sa kanyang asawa na hindi niya inasahan mula sa taong kanyang minahal. Ipinahayag niya na sa mga unang taon ng kanilang pagsasama, hindi siya nagkaroon ng ideya kung gaano kalala ang magiging sitwasyon. Mula sa kanyang kwento, lumabas ang mga akusasyon ng kanyang asawa na siya ay may extramarital affair kasama ang mga hindi makatarungang pag-uugali tulad ng pag-amoy sa kanyang mga panloob na damit upang suriin kung siya ay nagtaksil. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok, hindi bumigay si Sugar. Siya, kasama ang kanyang mga magulang, ay naharap sa 15 kasong isinampa laban sa kanila kabilang ang child abuse. Sa gitna ng lahat ng ito, ang kanyang pangunahing layunin ay ang makuha ang kustodiya ng kanyang mga anak. Siya ay nanindigan na bilang isang ina, hindi siya kailanman gagawa ng anumang bagay upang masaktan ang kanyang mga anak. Sa kanyang mga saloobin, sinabi niya na ang tanging ebidensyang ipinamigay ng kanyang estranged husband ay isang video na nagpapakita ng kanyang anak na sumasayaw. Ipinahayag niya ang pagdududa sa kakayahan ng kanyang asawa bilang isang ama. Idinagdag na siya ay hindi naging tunay na ama sa kanilang mga anak sa loob ng 5 taon ng kanilang pagsasama. Kahit na ang laban ay tila napakalalim, nagpatuloy si Sugar. Ipinahayag niya na sa kabila ng kanyang sitwasyong pinansyal, hindi siya susuko. Ipinangako niyang ipaglalaban ang kanyang karapatan bilang ina at umaasa sa tulong ng Diyos at ng mga taong sumusuporta sa kanya. Noong December 2017, matapos ang kanyang mga karanasan sa kanyang dating asawa, inamin ni Sugar na mayroon siyang manliligaw na palaging nagbibigay sa kanya ng mga branded na bag, ngunit hindi niya ito tinatanggap. Nagpapakita ng kanyang prinsipyo sa buhay. Noong March 2018, nagbigay si Sugar ng isang exclusive interview kung saan ibinahagi niya ang hirap ng pagpapalaki sa kanyang mga anak bilang isang single mother. Sinabi niya na medyo mahirap dahil patuloy ang kaso at lumalaki ang mga bata na unti-unti nakakaalam sa kanilang sitwasyon. Sa kabila ng mga hamon, nagpatuloy siyang manalangin at nagsikap na ipaliwanag sa kanyang mga anak ang kanilang sitwasyon. Noong June 2018, nagtagumpay si Sugar sa kaso laban sa kanyang ex-husband na umabuso sa kanya na nagbigay ng isang permanent protection order mula sa Korte Suprema.
Ang desisyong ito ay nagbigay ligaya sa kanyang mga kaibigan at taga-suporta, kabilang ang Women's Party na Gabriela. Noong August 2019, nagkaroon ng pagkakasundo sina Sugar at Christopher. Matapos ang halos 5 taon ng alitan, tila nagkaroon sila ng amicable settlement. Ayon kay Sugar, nagkaayos sila dahil sa kabutihan ng Diyos at healing. Ang mga kaso na kanilang pinagdaraanan ay unti-unting nabawasan na nagbibigay ng pag-asa na maaaring magpatuloy ang kanilang mga buhay. Noong January 2024, nagbigay si Sugar ng mensahe sa bagong asawa ng kanyang dating mister na ipinahayag niyang nakapagpatawad na siya at mahal niya silang lahat. Ipinakita ni Sugar na sa kabila ng mga pagsubok at pagdaramdam, natutunan niyang tanggapin ang kanyang nakaraan at buksan ang kanyang puso para sa kapatawaran. Sugar and Willie. Sa isang eksklusibong panayam noong March 2018, sinabi ni Sugar na malaki ang naitulong sa kanya ni Willie Revillame, ang host ng Wowowin, na tumulong sa kanya sa kanyang laban bilang isang ina ng dalawang anak. Sa kanyang mga pahayag, inamin ni Sugar na si Willie ang naging matibay na suporta sa kanya sa kabila ng kanyang mga problema. Isang mahalagang bahagi ng buhay ni Sugar si Willie, na para na rin niyang ama at kuya. Kaya naman sa kabila ng mga chismis na lumalabas tungkol sa kanila, mas pinili ni Sugar na magpakatatag at ipagdasal ang kabutihan para kay Willie. Noong March 2020, hindi naging tahimik ang usaping ito. Ayon kay Sugar, hindi siya aware sa mga chismis na nag-uugnay sa kanya at kay Willie. Para sa kanya, si Willie ay isang tao na napakabait. Bawat araw, ipinagdadasal ni Sugar ang kalusugan ni Willie at umaasa siyang magkaroon ito ng love life. Minsan umalis si Sugar sa Wowowin ng 4 na buwan para tutukan ang kanyang mga anak na medyo napabayaan sa school. Nang magbalik siya sa programa, inamin niyang hindi siya tinanggal kundi nagpasya lang siyang mag-focus sa kanyang mga anak. Pagkatapos ng kanyang break, nagpasya si Sugar na bumalik sa Wowowin. Sa kanyang pagbabalik, naging mainit ang pagtanggap ng kanyang mga fans. Kabilang sa mga tanong na nakuha niya mula sa entertainment press ay ang mga alingawngaw tungkol sa kanyang relasyon kay Willie. Sa kabila ng mga tanong, ipinahayag ni Sugar na hindi niya ito pinapansin at hindi niya ito sinasagot. Kahit na umiwas siya sa mga detalye tungkol sa kanilang pagkakalink sa isa't isa, ipinaabot ni Sugar ang kanyang suporta sa mga plano ni Willie. Ngayong buwan ng October, inilunsad si Sugar bilang bagong brand ambassador ng isang beauty brand. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi nakaligtas si Sugar sa mga tanong tungkol kay Willie. Sa pagkakataong ito, naging maingat siya sa kanyang mga sagot, ngunit umabot pa rin sa punto ng pagbibigay ng mensahe para kay Willie. Napag-usapan din ang balitang tatakbo si Willie bilang senador sa susunod na eleksyon. Tinanong si Sugar kung tutulong siya sa kampanya at ang sagot niya ay siyempre, kailangan niyang kumita dahil single mom siya. Sa mga tanong tungkol sa kanilang relasyon, ngumiti na lang si Sugar at nakiusap na huwag nang palakihin ang mga intriga.
Bago maging bahagi ng Wowowin, nagsimula si Sugar sa Eat Bulaga. Sinasabing siya ang unang tumanggap ng tulong mula kay Willie sa mga panahong nahihirapan siya sa buhay. Isang bagay na hindi niya malilimutan. Sa kanyang mga nakaraang pahayag, nilinaw ni Sugar na ang viral live video na lumabas kung saan siya ay tila may argumento ay hindi involved ang kanyang ex-husband. Nagpahayag siya na ginawa niya ang live video upang protektahan ang sarili at ang kanyang pamilya. Sa kabila ng mga hamon sa buhay, nananatiling masaya at positibo si Sugar. Nagpatuloy siya sa kanyang negosyo at sa kanyang mga bagong proyekto bilang brand ambassador. Nananatiling inspirasyon si Sugar sa marami, lalo na sa mga kababaihan na dumaranas ng mga pagsubok. Ipinakita niya na sa kabila ng mga hamon, may liwanag at pag-asa pa rin sa dulo ng tunnel. Patuloy siya magiging positibo at pagpapahalaga sa mga tao sa kanyang paligid, lalo na kay Willie na naging malaking bahagi ng kanyang buhay. Sa kanyang mga pahayag, makikita ang kanyang taus-pusong pasasalamat kay Willie at ang kanyang pagmamalasakit sa iba.